Welcome back sa ating channel mga ka-intro. At ngayon ay madayo man laang kita at gawa ng wala nang mapana din sa spot natin at gawa ng napakadami nganing namamana ay mapunta man laang kita sa ibang lugar at tayo ay madayo man laang para makatikim-tikim naman kita ng ibang klaseng isda. At kasama natin si Boss Ante at gawa ng masama si Boss Ante at si Tito Alan ay mamanos daw sila papuntang Pulo. Ayan, uh, dala-dala yung dalawang bangka at nandini na kami sa kalagitnaan at mapunta na kami dun sa Pulo. At ayan yung mga kasama natin, si Kuya Uli, si Dix de la Santa ang ating piloto, at si Dave yung anak ni Kuya Uli. At sana ay makadami kita dun sa Pulo at gawa ng uh, minsan lang tayo madayo dun at kailangan ay apanain natin kung ano yung makikita natin. At tingni pa iring gulpe ang gandang langit ni Ray o aba, anong ginhawa man din. At narini na kita at sa Pulo at gulpe ang ganda pala naman ng kwandini oh. At chimpong-chimpo ay low tide. Gulpe ang ganda ng white sand man din. Ah, naman, inapakadayo-dayo ididini sa Marinduque ng mga turista. At ayan, at nakagayak na nga ni kami at malusong na din agad kami at gawa ng excited na yung mga kasama nating mamana. At minsan laan daw sila makadayo din eh. Na ganun pa, ay kung hindi pa ako nagyaya ay hindi sila raw makakapunta rin eh. At ayan, sana ay makarami kita din eh, at sana ay makabinta rin kita. Let's go! At dini nga ni ay may nagpakita agad sa ating isang pugita. Anong pagkalaking pugita baya naman ni di? Ang problema lamang ay hindi man lamang lumabas dun sa butas ay anong pagkahirap talaga ng aking ginawa dini baya. Ah, at talaga namang kung nakikita nyo yung mga batong nakapalibot dyan ay pinangtanggal ko yan lahat at gawa ng hindi nga ni matanggal yung sima ko at di rin mabunot dun sa pugita ay pabayanan ko na sana ay buti na lang at pinagtiyagaan kong buklatin lahat ng bato. At ayan, dinukot ko maigi at na yan, nakuha ko rin sa wakas ay anong pagkapagod yun. Ah, naman, halos thirty minutos hindi pa man laang makuha-kuha ay buti na laang kamo. At nabuklat ko yung pinakang butas ng batuhan niya at ayan, lumabas yung ulo.
At dinampot ko agad. Ayan, ayos, meron tayong nahuling pugita. Anong pagkalaki ba naman iri? Tatlong kilo. Kahit irilaang man din ay ano pa, ay nung ginwaha man din o anong pagkalaki man din. Puti na naman ang mata nila rin eh. Kaso'y abintalaang ng two hundred ang kilo ay lugi na naman. At di na ay may nakita na naman kitang isang isda o yung palasingsingan kung tawagin din sa amin. Ayan, fifty-one kung tawagin at yung lipstickan kung tawagin din sa amin. Anong pagkalalaki ba naman ng mga ganiding isda din sa pulo? Ah, ah. Ay pag dun sa spot natin ay gulpa ang liliit, siguro ay mga pispis lamang yung naroon sa ating spot. At tingni pang laki niyan. Basta't mga ganyang kalalaki, tingnan pa yung mga pabuntutan niyan at may mga palawit-lawit na. Pag mga ganyang itsurahin ay gulpa ang lalaki ng mga ganyang itsura, aa naman, anong ginhawa man din. Ay kung ganun rin man lang ang napapana natin sa spot natin ay talagang agabi-gabin, aaraw-arawin ko pa eh. At din ay may nakita na naman kitang isang isda o yung apali kung tawagin din sa amin. Pero kapag ito'y lumaki na ay iba na ang tawag nila, kumay na ang tawag din at gawa ng nalaki pa rin ng gulping laki. Siguro ay nasa mga isang kilo, dalawang kilo ang laki ni de. O ay anong ginhawa man din o ay ano pa. Hindi jackpot na naman kita din eh. Anong pagkasarap pa naman ng laman ni re, lalo na kapag inihaw mo iri at prinito mo, anong pagkasarap ng laman rin, nagalinamnam-linamnam ang laman ni de. At di na ay may nakita na naman kitang isang isda o yung manitis o timbungan. Ganiri ba naman ang itsura ng manitis din sa pulo? Siguro ay pag mga nasa batuhan tayo ay ganidi ang mga itsura ng at itsura at kulay ng mga manitis. At kapag nasa lusay kaiba ang itsura ng manitis, hindi man ganiring mapula-pula. At ayan, napakarami ding mga ganitong isda din kapag naglabasan talaga namang jackpot kapag naglabasan. At di na ay may nakita na naman kitang pinana agad natin ng mabilisan at gawa ng mapasok dun sa ilalim ng butas. Baka natin hindi maabutan ay sayang din, anong lapad pa naman. Ay tingni oh. Anong ganda pa ng patama natin. Buti kamot malakas-lakas yung guma natin at natalab dun sa mga kaslang na isda. Yung kas nung nakaraan kasing yung nakaraang pana natin din ay hinaguhit laang dun sa balat ay hindi man laang nalubog. Aan naman, anong panghinayang ko man din. Anong pagkarai pa naman gani rin nung nakaraan. At ayan, at meron kitang nakita din ng namana. Ayan oh, si Dix de la Santa, anong pagkalupit. Tingni pa oh, nakapana siya ng isang manitis o timbungan. Anong pagkalaki yun nandun sa ilalim. Ah, tingni pa, anong ginhawa man din yan. Anong pagkasarap sa prito niyan. Ang makapang-ulam na iring bata na ide. Oh, ayos. Ayan. At meron pa kita siyempreng apanain, hindi pa tapos. At iri o, tingni pa, anong pagkagandang isda iri. Ang tawag nila din ay sulahan. Ayan o, isang klase ng makaslang na isda rin. Anong pagkasarap din ba yan namang inihaw ni Ria naman. Kapag ano, ang sarap ni ring pulutanin, aa naman, mga magiinom din sa amin ay talagang hindi iriaurungan. Talagang mabili agad ng ilang bull na tuba wari. At ayan, ayos, meron na tayong nahuli. Ang dami nating nahuling mga makakaslang na isda.
At taulamin lamang natin yung mga ganitong klase at minsan lang kita makatikim ng mga ganiring klase. At di na ay may nakita na naman kitang isang makaslang na isda, hindi kita nagapaka sisid maigi at gawa ng nakapalibot nga ni yung gulpa ang hahaba na tarom. Ah, kapag hindi ka talaga nag-ingat ay talagang madadali ka. Ay galing kong gulpa ang ikili ng mga tinik. Ay mga isang dangkal kahaba ang tinik, hindi kagaya dun sa spot natin. Ay gulpa ang ikli laang. Mga wamput laang din ay gulpa ang hahaba. Ah. Kapag ikaw ay paluko-luko din ay, ay sos, madadali ka ng mga tarom din ay gulpa ang sakit pa naman makadali na rin mga tarom na ere. At din ba ay gulpa ang lalaki ng mga danggit, napapansin ko, ah, ba't dun sa ating spot ah? Ba't dun sa aming spot ay gulpa ang liliit ng mga danggit ay din ay yung mga napapana ating danggit sa ating spot ay tatlo ni ri oh. Ay gulpa ang lalapad, kung ganiri man lang ang kalalapad ay kahit mga limang piraso siguro ay makaisang kilo ka rin ay pag ganiri kalalapad na danggit. Ah, naman, na ganun pa, ay gulpi ang sarap pa naman ni re. Ah, wag lang kayong gapakatinik din at anong pagkasakit ba ay makatinik ni re. Ay ilang beses na ako nadali rin eh. Ay kagandahan pa ng aking pamana, hindi natanggal ko dun sa aking sima. Ah, nadali man din ako niyan ay napauwi man din ng wala sa oras. At di na ay may nakita na naman kitang isang surahan o yung apali na naman. Ayan, napakaganda ng tama talaga namang natuduhan natin dun sa kanilang batok o tingnipat usbod pa yung mata. Ayan, napakarami ba yan namang panain din kapag talagang naglabas yung mga ganiring isda ay talaga namang gasa, mag, mag-asawa ka kapag pag mga ganiring isdang itsurahin. Aa naman, ang ginhawa. At dini nga ay medyo lumakas ng agos gawa ng mapatanghali kaya madalakas yung agos. At di na ay may nakita na naman kitang isang isda na naman, yung surahan na naman. Ayan, hindi pa natin masyadong inapana at gawa ng maiba pa yung anggulo. Ay, panaganda muna natin yung anggulo para hindi man masayang. Ay, pag nakawala ay nakapanghinayang din ay talaga namang maiisip mo na walang hindi ay. Ayan, napakalapad ng mga ganitong isda ngayon. Dati nung kami nadayo din eh, ay maliliit pa sila. Ang ngayon ay malalaki na. Anong gaganda man din panain. Talaga naman kapag nakita mo ay maganong ko, aba, anong laki nun, anong sarap wari panain nun. Ay, talaga naman nagatakuktukan ay. Oh, tingni pang laki niyan. Ay dati gulpan liliit na mga ganir eh, pero napagtiyagaan na namin dati at gawa ng wala nganing mapana. Pero kapag ganiri kalalaki ang naglabasan din eh, ay talaga namang jackpot ka. At di na ay may nakita kita isang kanuping, ayan oh, may katabi pang tarom. At talaga namang nakatakot talagang mamana din eh kapag talagang ikaw ay nakalingat-lingat at nakalimot-limot kang kumapit ka sa bato. Ay napakarami pa naman taro, may delikado, yari ka. Siguradong maga ang kamay mo din eh. Ayan, napakamahal na isda ni di talagang dini sa amin ay naabot ng two forty. Ah, ah, anong mahal ni ring isda ni ri. Gulpa ang sarap baga naman, kaya gulpa ang mahal. At di na ay may nakita kitang isang mani, ah, kanuping na naman. Anong pagkalaki ba yan naman ni ri, oh. Talagang pag naglabasan ere, ay sus, jackpot ka din eh. At ayan, ang ganda ng tama. Talagang hindi nakagalaw.
At dini nga ni pala ay lumipat kita sa bandang unahan dun sa kabilang bahura at gawa ng malakas ng agos dun sa kabila ay kubli dini nung white sand ay dini kami lumipat sa kabila dun sa maganda ang batuhan. Kaya ayan, nakadali kami dini. Gulpi ang dai talagang mga ganiring isda. At dini oh, may nakita ako isang dalag. Ay gulpi ang utak baya naman. Ah, gala mo nung ako'y dumaan, nakita ko, pumasok dun sa ilalim. Akala siguro hindi ko naabalikan, eh, binalikan ko man din yan. Pagkasilip ko ay pumasok na naman sa butas, ay lumabas ulit, ah, ano, nadali man din. Akala siguro hindi ko siya apanain, ay gulpi ang laki pa naman ng mga dalag din eh. Tingni pa oh. Hindi kagaya sa spot natin ay maliliit, ay kayo anang gulpi ang daing nganing namamana doon. At di na may nakita kitang puo. Ay yan, nakain yan, o tawagin din na isa, sa amin ay ubod. Hindi ko pa kinuha at gawa ng medyo maliit pa, kaya better luck next time na lamang. Ay, yung mga manitis din eh, ay gulpi ang ilap, yung mga napapana natin sa spot natin, ay gulpi ang amo man din. Ay din ay, gulpi ang ilap, ay siguro kaya mailap, kaya, kaya mailap ang isda ay gawa ng may buwan. Ay kung walang buwan na rin, nakanunong lang rin din sa lusay. Ganun talaga kapag maliwanag ang buwan ay napakadalang pati ng isda kapag maliwanag ang buwan. Ayan, ayos. At may nakita na naman kita din ng isang kanuping. Ayan, oh, nakasuksok maigi. Kapag hindi ka talaga nagsisilip din sa pulo at ikaw ay nagnanaw laang sa ibabaw, ay talagang wala kang mahuhuli. Kailangan talaga asisiran mo sa ilalim. Gawa nandun, nandun sila sa ilalim, nakanunong at nagapakubli yata sila. Kapag kasi ano ay maliwanag yung buwan, talagang napakailap ng mga isda na yan. Kaya dapat, pag maliwanag ang buwan ay kasisilip ka at naroon niya, nakatago maigi. At di may nakita na naman kitang isdang mapanakit o yung danggit. Anong lapad ba yan naman? Ah, anong sarap man din panain. Kahit wari saan mong panain ay natamaan mo ay kapag yung sa atin sa danggit sa atin ay talagang halos madukdok na ng tunod para laang matama ay din eh, kahit malayo-layo pa yung tunod mo ay kalalapad ba ka naman pag di mo pa tinama ere ay anong pagkaduling mo naman. Ayun, ayos, meron na tayong nadaling danggit, napakarami na nating nahuli. Kaso ay may Coast Guard na nakaabang sa atin. Ayan, yung ating maliliit na huli abigay natin para naman walang masabi. At di na may nakita na naman kitang isang kanuping. Tingni pa, anong pagkasarap talagang pumana pag ganir kalakas kumalupog. Ah, talaga namang nakaganam lalo mamana pag ganir kalakas kumalupog ay. Talaga namang parang manok na pula ay. Ah, tingni pa at anong lalaki man din oh. Anong pagkalaking mga kanuping din eh, ah. Gawa ng natabi eri ay galing laot siguro ito ay natabi, nanginain. Ay di na naabutan ng gabi. Kaya di na nasa tabihan. Ay kulpa ang babaw ng ispat ba naman din eh. Siguro ay hanggang liig o lampas tao laang ang lalim. Kaya nandun laang talaga sa ilalim. Kapag sinilip mo talaga ay makikita mo talaga nagakintab-kintab maigi. At di na may nakita na naman kitang isang manitis. Anong pagkasarap panain talaga kapag maraming panain. Ah, talaga naman tanggal ang lamig mo ay.
Ah, lalo na kapag ganyang kalalapad at ganyang kalalaki ay talagang kahit pawari magdamag akong mamana ay ayos lang ay. Kaso ay kung hindi lang malulubat yung mga ilaw nung kasama natin ay magdamagan kitang mamana din ay. Ayan, ayos, may nakita tayong isang goatfish. At di ay may nakita na naman kitang isang banitis na yun, nung nakabasuksok pa maigi. Akala siguro ay hindi makikita anong pagkapulayo na. Anong ginhawang panain pag mga ganiri kalalaki. Talagang naglalapatikan ang bungo ay kapag natamaan ay oh, tingni pa anong lalaki. Ganiri yung mga nasibad sa mga nagatalunton o yung mga nagakawil din sa playa. Kaso kapag wala ang mga labas na ganiri ay wala ka talagang mahuhuli. At napakasarap din ba naman nire ay kung hindi ka eksperto sa paggawi nire ay wag mo na subukan. Ay baka maganong kay sabi nila ay masarap daw ay talagang pag nakakain ka sa una ay masarap ay baka kapag nakakain ka at naubos mo na hindi ka na makagalaw at gawa na nagabula-bula na yung bibig mo at malasong ka na. Tanging eksperto laang po ang talagang nakapaglinis ng mga ganon. At kung hindi ka po eksperto ay wag mo na po subukan para po humaba pa ang buhay mo. At di na may nakita pa kitang isang pugita. Ayun, pinana na natin at gawa ng ano pagkaraing tarong baga naman. Ah, ah. Biani ka dyan, ay pinana ko na. Siyempre, ba, madali pa tayo yung tarom ay. Pwede naman panain ay. Sa sunod na lang pa nakikita ulit kitang pugita ay adamputin na lang natin ulit. At iri oh, makakita na naman nga pala kitang pugita, ipatabi na kita ni ring mga time na iri at gawa ng anong oras na ay mapasok pa yung anak ni Kuya Uli ay uh, kailangan ay mauwi na kami maaga. Ayan, kaya kinuha ko at dinampot ko. Ang pagkasarap ba naman damputin pag mga ganiring pugita. Ah, ah. Talagang kapag dinampot ko ay nanggigigil pa ako at inangat-ngat ko pa man din maigi yung ulo. At ito na pala yung ating last na pinana o dinampot. Ayan yung ating mga nahuli. Napakarami pa niyan kaya may Coast Guard. Kaya binigay na natin yung iba. Anong ginawa man din. O ano pa? Kung hindi kita naman ay hindi wala kitang ganiri. Wala rin kitang maibinta niri. Ayan, maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta sa aking YouTube channel. At sa mga silent viewers at solid viewers natin dyan. Maraming salamat po. Kung hindi ka pa nakasubscribe ay mag-subscribe ka na para maging updated ka sa aming mga video na ilalabas.